Isang napakabisang pampaswerte sa araw po ng Lunes. Ito po ay maganda ito gawin sa araw ng Lunes. Ito po ay mag-attract po ng swerte sa buong linggo. Pampaswerte po sa pananalapi, sa negosyo, sa trabaho, at kahit sa online business po. At kahit ano pang racket ang gagawin mo guys, lapitin ka ng swerte pag ginagawa mo po ito tuwing Lunes ng umaga. Kung malaman kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, like, share, subscribe po at i-hit mo na rin yung bell button na yan para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Guys, panibagong pampaswerte po ito at napakagandang gawin niyo po ito sa araw po ng Lunes. Tuwing Lunes guys, pag ito po ay ginagawa niyo, ito po ay magdala po ng swerte sa buong linggo. At kung gusto po niyo swertihin guys, ay yung pananalapi. Kung ikaw ay isang mananaya guys, magandang gumawa ka nito. Pag-attract po ito ng kasaganaan at abundance. No? At ito po ang madapat nating ihanda dito. Ito pong dahon ng oregano na pinatuyo guys, napakaganda po nito. Ang bango nito, ito po ay magdala po ito ng positive na energy sa inyo po. So ito po ang dahon ng oregano. Kung hindi po kayo makagawa ng dahon ng tuyo na oregano, pwede po kayong kumuha po doon sa inyong garden. Kumuha lamang po kayo ng tuyo na dahon. And then, ito po ang ating dahon ng laurel. Mga durog po na dahon ng laurel guys ang ating gamitin dito. At syempre po ang ating bawang. Ito pong bawang guys, ito pong pangtaboy po ito ng kamalasan, pangtaboy po ng kahirapan po sa pananalapi at negative na enerhiya po. So itong tatlong ito guys, pag itong pagsamahin mo po ito ang tatlong bagay na ito, ito po ay magdala po ito ng swerte sa inyo. Magaan ang pasok ng pera dahil tatanggalin po nito yung negative energy dulot ng bawang at magdala po ito ng kasaganaan sa pananalapi ang dahon ng laurel at ang amoy ng dahon ng tuyo na oregano. So ngayon po guys, i-ready po ninyo itong lahat na ito and then magbaga po kayo ng uling. So bago po ninyo ito sunugin, kasi susunugin po natin ito, kailangan po inhale, exhale ka muna. At guys, bago po kayo mag-umpisa nito, kailangan po suriin mo yung sarili mo na ikaw po ba ay naniniwala sa gagawin mo? At naniniwala po ba kayo na may swerte na darating sa inyo? Kaya guys, napaka-importante po ang ating paniniwala. Kasi po ang ating paniniwala, yun po ang magdala sa atin ng tagumpay. At sabayan po yan ng sikap, pagsisikap at pagtsatsaga, tiyak na makamit mo po kung ano man ang mga gusto mong makamit sa iyong buhay.
So ngayon po guys, kailangan na kailangan natin dito ang pwesto o lugar at ang oras po. Sa paggawa po nito, kailangan po ito sa umaga po ng Lunes. Pagising mo sa umaga guys, ito ang gagawin mo. Kailangan tahimik pa. At sa oras naman po ay maganda po nito guys, before po magliwanag po ang ating mundo, no? Or baga sa ano, kailangan maaga kang magising dito. At tahimik pa at wala pang magulo sa labas. Walang maingay. Okay po? So ngayon po, pag ready na po ito, magbaga po kayo ng uling. Kahit anong klase po na uling guys, ang pwede mong gamitin. Pwede po uling ng niyog, pwede rin uling ng kahoy. And then magbaga po kayo. Pag once na nabaga na po guys, tanggalin niyo po ang mga balat dito. Ito po. Ito lamang po ang gamitin ninyo guys. Yung mga balat dito po. Guys, sa hindi po nakakaalam, ang amoy po ng bawang, ito po nagtaboy po ito ng negative energy po. So, ayan. So, itabi naman po natin itong bawang na ito. Kasi magagamit pa natin itong pampaswerte din. So, ngayon, ito na po yung ating gagamitin. So, ngayon guys, ipaghalo mo na po ito. So, ganyan po. At ito po ating oregano. So, ang gagawin po natin dito guys, mga durog lamang po na dahon ng laurel ang ating gamitin dito. Huwag po yung buo kasi magagamit pa natin ito sa ibang paraan ng pampaswerte po. So, ngayon po guys, ito na po. Ready na po itong ating tatlong bagay na ito. Kasi ang tatlong bagay na ito guys, pag ito po ay pagsama-samahin natin, malakas po ito mag-attract ng pera po. Mag-attract ng daloy ng pera. So, ang gagawin niyo po guys, ito po ay dasalan mo muna ito. Magdasal ka guys na sa pamamagitan nito, ito po ay magdala sa inyo ng katuparan sa inyong mga kahilingan. So, ganito po ang gagawin po ninyo. Dahon ng laurel, ikaw po ay magdala sa akin ng kasaganaan at swerteng tuloy-tuloy po. At dahon ng oregano, magdala ka sa akin ng sunod-sunod na pera at unexpected na pera ang dulot nito. At dahon ng at balat ng bawang, magdala ka sa akin ng kalinisan at lilinisin niyo po ang negative na enerhiya. So guys, bahala na po kayo guys kung paano ninyo po banggitin. Basta ito guys ay ito po ay pantaboy po ng negative energy. So once na nakatapos na po kayo magdasal nito guys, ang gagawin ninyo po, ito pong balat ng bawang, yun po ang iuna po ninyong sunugin.
Ilagay niyo po doon sa nagbaga na uling. Yun po, lahat ng bawat balat ng bawang. Kasi po, kailangan po natin i-remove muna natin ang negative energy. So, unahin po natin itong pagtanggal ng negatibong enerhiya. So, ilagay natin ito, uusok po yan. At isunod naman po natin ang dahon po ng oregano. So, habang nilalagay niyo po ito sa uling guys, ito, mag-focus po kayo. Ang inyong pong isip ay nakafocus po sa iyo pong wish. No? Siyempre po, nag-wish po tayo na gumanda po ang takbo na ating pananalapi. So, isipin po natin guys na ito po ay magdala sa atin ng unexpected na pera. So, habang sinusunog niyo po ito, mag-wish kayo. Continue po ang inyong wishes. No? And then isipin niyo po guys na ikaw po ay nakakatanggap po ng maraming pera. So, next naman po ang ating dahon ng laurel. Sa paglagay po ng mga dahon ng laurel, kailangan po continue po ang ating wishes, no? At i-manifest mo po dito guys yung paniniwala mo talaga na ito po ay magdala po ng katuparan po sa iyong mga kahilingan. Pagbabago ng buhay, sa pamilya, kalusugan, lahat na po guys, no? Continue po ang iyong wishes. So guys, ito pong lahat na ito guys, kailangan maubos po ito lahat. Kailangan pong walang matira dito, no? Sunugin natin ito lahat. So pagkatapos mo po itong nasunog lahat guys, magdasal po kayo, pasalamat po. Tapos, ito po guys, doon mo po ilagay sa harapan mismo ng inyo pong main door sa labas ng bahay. Hayaan mo po doon na uusok-usok yan. Okay po? So ito po guys, magdala po ito ng swerte sa inyo. Sana po guys, subukan po inyo ang paraan na ito. Ang importante dito, naniniwala kayo na ito po ay magdala po sa inyo ng swerte. Ang dulot nito guys ay swerte po sa pananalapi. At magulat ka na lang sa unti-unti pong pagbabago na darating po sa inyo. Pera, career, lahat po guys. Okay? So, ayan. At ito po guys, no, tatlong bagay, pero ito po ay magdala po ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. At sana po makatulong sa inyo ang ating topic ngayon. Subukan lamang po ninyo. Kailangan po guys, 100% ang paniniwala po dito. Okay po? So guys, sa mga naghahanap po ng extra income, gustong kumita ng nasa bahay ka lang, guys, i-message niyo po ako. Mayroon akong i-share sa inyo na napakagandang opportunity na pwede kang yayaman dito. Kung ikaw man po ay nasa bahay lamang, itry niyo po ang negosyo po na ito. Alam ko po guys, makakatulong po ito sa inyo na gumanda po ang inyong kalusugan at magiging masagana po ang inyong buhay. Okay po? And then, busog yung, malusog ka, and then busog din yung bulsa mo. Okay po? So guys, PM lamang po sa aking Facebook account, Cecilia OMahony po. So ayan, thank you so much everyone. God bless po. Swerteng hatid po sa inyo lahat. Ingat-ingat po. God bless. Bye-bye po guys. Bye!